Hello, hello, hello mga mahal ko dyan. Ngayon magluluto po tayo ng mini um, bulalo. Ito po yung sarili kong version na magluluto ng bulalo. Ayan, sana pa panoorin natin hanggang sa dulo. Ilalagay natin ang mga ingredients. Ito po yung baka, na konting baka na laman at saka buto. Ayan, luto ng mga ingredients niya na carrots, onion, at saka isang buong mm, garlic. Lagay na natin yung tomato. Yan po ang mga ingredients ng aking mini bulalo. Yan po yung kamatis. Lagyan natin ng tatlong uh, sili. Kailangan palambutin natin ang mga ingredients na naunang nilagay ko bago yung ba, uh, buto-buto ng baka. Na natin tong patatas, potato. Yan po ang aking mini bulalo. Yan, paglalambot na itong um, mga ingredients niya. Kasi naluto na po yung karne ng baka, kaya pressure cooker ko, kaya ayoko nang masyadong malambot. Mahuhuli natin ilalagay. Yan, pwede na sigurong ilagay natin yung uh, buto-buto ng baka. Yan, linagyan natin ng Knorr cubes, pampasarap. Ito po yung ano, dahon ng spring onion. Yan, pampalasa po kasi ng sabaw itong spring onion. Yan, lagyan natin ng black pepper na nag-grind. Yan, pwede na natin ilagay itong uh, linuto kong oh, karne ng baka. Ayan. Ni-slice ko po kasi ng maliliit. Kasi minsan napapagod akong magnguya. <laughs> Ayan. Pero luto na yan. Kaya inilagay kong huli. Ayan. Ang sarap ng sabaw. At makikita nyo at i-upload ko kung paano ko minukbang ang aking nilutong uh, bulalo na ito ang pinaka-favorite ng Pinoy sa atin.
And almost done na. Lagyan natin ng pampalasang asin para meron naman siyang lasa. Ayan, tikman natin kung pwede nang patayin ang apoy. Alam ba ninyo ang lasa niyan? Manamis-namis. Ang sarap. Ang asin, kaya dinagdagan ko ng asin. Yan. Almost done na. Pinatay ko na ang apoy.